Uy, teka, baba tayo dito. Ano to? Mission, oh.
Suma?
Ay, ito, may weapon part. Pang, ay, hindi, baril. Submachine gun. Nakuha mo na to?
Di ba?
Ayan, oh, yun yung hinighlight ko, A.
Ah, tara.
Submachine gun, oh. Yeah.
Hindi muna ka mag-drone.
Just spotted one with submachine guns.
Target number two, there.
Hmm?
Alarm over here.
May alarm?
May alarm. Teka. Wala tayong vantage point. Ang vantage point.
Oo nga eh.
Barilin ko na lang yung alarm.
Pwede ba yun?
Ah, pwede.
I got a third.
Wala na alarm.
Yun.
I got another. That's five.
Pero dalawa yung alarm dyan.
Na-highlightan ko.
May isa pa yan. Dalawa yung alarm dyan.
Meron pa sa kabila.
That tango's down.
Gago, walang suppressor yung baril ko.
Oo nga, ingay ng baril.
<laughs> Kaya nga. Oy. You doing me, bro? Hmm? Hindi ko makita, puro dahon. What? Ano yun?
Entry lang ako. Dali, ah, papalipad ako ng drone.
Teka, i-wipe, i-wipe, i-wipe natin lahat kasi magre-responde din to pag hindi natin winipe.
Hmm.
Tango five.
Puntahan ko na to.
Dami.
Lalapitan ko na to.
Dami, min. Min, ang dami.
Hindi, nandito ako yun, sa may kabila.
Oo, ito pa isa.
Ah, nasa taas.
That's a kill.
Akit tayo dito. Sabi, para may vantage point.
Watch for civilians. We don't want to kill somebody by mistake.
Gago yung civilian na yun, tumatakbo sa may harapan ko. Bad trip. Clear. Ito, ano, ammo cache. Sobrang dami ba?
Mm-hmm.
The drone is up.
Wala bang akitan? Para may vantage point.
Hmm. Dito meron sa may kabila. Kaso di ko alam kung pwede umakyat dito. Base pala nila to yun. Hindi kaya nung drone.
Careful, Sicario sporting a submachine gun.
Nasa looban yung ano.
Inside the lab.
Yun, may na-pick up ako isa.
They got alarms rigged up.
May alarms pa? May alarms nga oh.
Saan? Dalawa parati yan.
Eh, naano ko ah. Na hindi kita.
Mark, paki-mark mo.
Teka.
Hindi, ako na. Ako na.
Nakita mo na? Meron sa likod natin ah. Ay, sa gilid pala ito. Bagay, malayo naman. May ano dito, supply.
Nakatago yan.
May supply dito.
We'll let the rebels know where to find these supplies. They could pay us back later.
Pucha, puro mines.
Wala na yung alarm ah.
Hang back, they see you.
Okay na? Sige. Lapitan ko lang yung yung isa dito.
Hindi ko lang sure kung may isa pa.
Kasi de delikado tayo dito eh. Dito sa isa.
Okay, copy.
I got two Sicarios by the stack of tires. Another tango. Count is now ten.
Okay. Nakita ata ako.
Sampo.
Okay. Tayo na yung isa dito. Meron sa bubong.
Target is down.
Meron sa ibabaw, oh, sa, bu sa, bu sa bubong. Di kita eh.
Kaya nga eh. Meron dito sa bubong, nakita ko. Hindi makita yung iba, naiinis ako. Nasa mga looban ng bahay. Yun ang kailangan natin maakyat, Jeboy. Nice, na-headshot ko.
Tango down.
Palapit ako ah, galing ako dito sa right side.
Ah, sa left ako ah.
Hmm. Ito, pwede na ako mag-drone ulit dito.
Tango ten.
Dami, puta.
Base nila to eh.
Meron.
I've got some light panels here.
Target sighted, that's fifteen.
Labing lima.
Tin! <laughs> Ayaw ata ipakuha to sa atin ha. Ang hirap pasukin ito. Grabe lang.
Target down.
Huwag ka muna mawala ng battery.
That's fifteen.
Kailangan ko. fifteen ulit. <laughs> May nakita pa ako isa. Sige, bes. Lapit lang dito. Nice. Ah, may bumbilya ng ilaw. Pwedeng barilin.
Paggabi lang yan.
Tango down.
Nice. Pwede ko na bang pasukin to?
Ah.
Kaya nga eh. May hindi kasi kita eh. Kaya hindi ko, kaya hindi ko pinapasok.
Fuck, we're made.
<laughs> Pinasok ko yung, yung drone sa, ano eh, sa bahay nila eh. Para masigurado ko kung
Damn, that guy's dead.
wala. Wala na dito.
Tatlo na lang dyan nasa U M L ah.
Oo. Sige, sige. Itong nasa harap ang hindi ko masabi. Kasi may may pula na ano eh. Oh. Uy, nagtatakbuhan sila. Bakit? Papunta dyan sa'yo. May umakyat oh. Papunta sa'yo. Jeboy, ang dami. Ay shit, nagmintis ako.
He's down.
Bessie! Dami nila, Bessie!
Sige, binabaril ko din. Yan nandyan sa'yo.
Hindi ako makaangat.
Sige, inuubos ko.
Dalawa pa.
Inuubos ko sila. <laughs> Itong isa namintisan ko eh, nung lumalakad eh.
Sige lang.
Muntik na tayo dun ah.
Ito to.
Tango down.
Ayun!
Muntik na tayo dun ah.
Galing!
<laughs> Uy, ano yun? Ah! May nakakita sa akin.
Bakit ano yan?
May nakakita sa akin.
Ito?
Nakita nga ba ako?
Oo nga. Oo, tumakbo eh.
Tumakbo nga. Ay!
What the hell are you doing? Take cover!
Shucks. Yun yung hindi ko makita sa ano ko. Sa radar ko. Damn it. Ay, konti na lang naman to.
Ay, gago.
Sa likod ko manggagaling yung isa. Ay, hindi ito. Okay. Labas. Surprise! Uy! May, may Kevlar siya. Damn, son. Muntik na ako dun ah. <laughs> Hindi agad siya namatay. Nag-reload pa naman ako pagkatapos ko magpumutok. Isa na lang to. Yung nandito sa akin. Ako nang bahala dito.
Puta, nakita ako.
Malapit na ako doon sa ano ng baril oh.
Shit balls.
Nakita ako, pre.
Nakita ka? Sige lang.
Hold up. There's a weapons case here.
Ubus na yun nandito. Yung nasa may baril. Punta ka dito, gusto mo? Makakapunta ka ba dito?
Dalawa na lang. Dalawa na lang.
I've been wanting one of these.
Yun, nakuha ko na yung S R six three five. Teka, magdo-drone ako para sure tayo. Kung may iba pa.
I got a generator over here.
Ah, wala na. Malayo na to. Nandun na sa baba yung iba. Oo. Ayun oh. Wala na pala tong kalaban, Jeboy.
Ubus na.
Oo. May generator dito. Pwede kong, ano, pwede kong sirain.
Hindi ko makita isa. Hindi ko makita isa. Saan yun?
Kita ko kung dito. Okay na.
That's a kill.
Hmm. Ano yung nakuha mo dyan? Weapon.
Yun dyan, yung ano, eh, submachine gun.
Ito, ito, ito. Sige.
Hindi ko nakuha yung mga ano kanina, supplies. May mga nadaanan ako supplies eh.
Clear. How you guys holding up?
Balikan na lang natin.
Eh, ano eh, hindi natin malalaman kung nasan yun, sayang. Kasi 'di ba kailangan mo munang maano. Ano ba yun? Ito, to, to. Kunin na muna natin habang nandito tayo.
Sige.
Saan yan? Sa taas?
Ay, may nakuha ka dyan?
Hmm.
Ah, okay.
Ito.
Ito pa, may isa pa dito eh. Sa taas siguro to. Ano? Dito sa likod. Eh! Nasaan?
Sa baba.
Lol.
Wala rin.
Hindi, nasa third floor.
Tangina yan.
Dito, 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 may akyatan. Ito yung pinasok ko ng drone kanina eh. <laughs> Ito nga, ito, ito.
Uh-huh.
Nandito nga. Tama. Grabe! Malupit na mga missions natin ah. Talagang, ano.
Ubus oras eh, no?
Eh hindi, pag hindi ganun gagawin mo, hindi natin kaya kasi ang dami nun.
Ubus oras.
<laughs> So, ano na, ano nang gagawin natin?
Nakakatuwa naman eh.
Ito, may, may document dito, pre.
Enjoy nga ako.
Buti na lang talaga, kinuha natin yung, ano, sniper na maganda. Ang laki na natulong. <laughs> Asan na yung, may document ako nakikita eh. Asan yan? Sa taas? Oo, sa taas nga ito. Ito, may akyatan dito eh. Nasaan yan? Mission to yun. May mission ka dito o tapos mo na to?
Di pa, di pa.
Yung mga dilaw na araw.
Good shooting. Let's clean up and move on.
Nice. Ano yan? May
Keep those
Kailangan pasabugin
tao.
weapons down.
yan eh.
We want these people on our side.
May tao dito.
Okay lang yan. Civilian lang yan. May kalaban muna.
Or...
Tapusin muna natin kalaban.
Oo. Konti na lang ata.
Bago natin pasabugin yan.
Oh, ingat ah. Drone, drone.
Oo, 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 oo. Teka, teka. Kita ko.
Drone is airborne.
Nakita ka?
Hindi, hindi ko na.
Isa lang ata ito eh. Hindi, meron pa. Dalawa. May isa pa. Ayan, tatlo na lang.
That's one less bad guy.
Ganda nito sniper na to. The best. Uy! Nakita pa tayo nun. Unggoy! Kita yung likod mo.
That's a kill.
<laughs>
Ah, galing. Galing.
Clear. How you guys holding up?
Nice! Okay na. Pwede na natin pasabugin. Paano ba ito pasasabugin?
Ano eh?
Uy! Pinasabog mo na? Paano?
Hmm. May barrel. Pag may barrel, pasabugin mo na lang yung barrel. Pag wala, granada.
Wala. Ito, may barrel. Okay.
Frag out. Come mierda, culeros. Frag out.
Ay, gago. Sa akin yung bomba.
Site's destroyed.
El Emisario better pull his head out of his ass. Pretty soon he won't have an operation left to run.
Nice! Mission complete!
Yeah, that's the plan.
Cocoa.